Huwi! What's up? Go fam! Okay, so dito tayo ulit ngayon sa ating palayan. Oh, 'di ba? So, etong ating palayan ay sahod ulan. Pero makita nyo, napakalinis. Oh, 'di ba? Based sa ating mga previous vlog. And kung mapapansin nyo, eh, dito tayo nagpo-produce ng mga organic rice natin. Kaya <clears throat> meron tayong mga ganyan, yung mga nagkainan, no? Inayan lang natin yung mga yan. Kasi gusto natin organic. Tapos inaalagaan natin itong mga to, mga kaibigan natin na mga gagamba. Okay, so today GoFam, pag-usapan natin kasi may mga nagtatanong, magkano daw ba nagagastos sa palayan? Okay, so syempre, diba, ayaw naman natin ng tamang kwentuhan lang. So syempre meron tayong listahan. So ito yung ating condition. Example, 1 hectare, hybrid yung tatanim mo at saka irrigated. Okay, irrigated ah. Okay. Tapos yung nutrient management niya ay 10. 10 abono. So, testing natin. Okay. So, sa hybrid, sabihin natin 18 kilos, 1150. Yung isang pack, 3 kilos, 69. Land prep, oops, sorry, mahangin dito. Land prep, 9,000. Okay, 9,000, yan na yung araro, basag, tsaka linang. Okay. Tapos yung abono natin, oh, yung iba gumagamit ng 16. Okay, sabihin na lang natin triple at saka 46 kasi ito yung nakikita kong pangkaraniwan na ginagamit ng mga farmer. Okay, so ito yung current price ngayon, 1,490 para sa triple, 1,800 para sa 46. So 8,940, 7,2. So meron kang patanim, 7,500, magkakaiba to eh. Merong mga 8,000, sabihin natin 7,500. So yung molluscicide mo pangkuhol, 600, karyada ng punla, 500 per hectare. Herbicide, okay, kasi usually gumagamit naman ng herbicide yung mga iba, 1,250, fungicide, 700, insecticide, 850. So yan total natin, GoFam, 43,440. So sabihin mo ng mga 45 siguro. Okay, kasi minsan give and take, kasi minsan magkakaiba naman yung presyo, magkakaiba din yung labor. <clears throat> Okay. So yan ang gastos, 43,440. Hindi pa kasama dyan yung 'di ba? Siyempre pag nag-water pump ka, okay? O yung mga hose mo, parang ganito, may hose dyan. Okay, and transpo, alangan naman maglakad ka lang papunta ng bukid. Okay, pag inabutan ka ng tanghali, alangan di ka na magmerienda. Siyempre mga sprayer mo, and siyempre diesel. So hindi pa kasama dito. So On the average siguro, sabihin natin mga nasa 50 mil. Okay? And iba pa yung gastos pag nagpa-harvest ka. Additional pa yon. So harvester, syempre, hindi naman maglalakad ng kusa yung mga sako mo. May karyada yan. Tsaka syempre, kung hindi naman ikaw talaga yung nasa bukid, syempre meron ka ring farmer. So may percentage pa yun. So i-add natin yan pag nag-harvest tayo, GoFam. So para sa akin, maliwanag, give and take 50 mil sa isang hektarya, hybrid at saka irrigated. Okay, so yan ang gastos, GoFam. So sa inyo, lagyan nyo naman sa comment section kung ilan ang nagagastos nyo. Okay, and para sa mga newbie, yan yon. Okay, baka mamaya yung mga kasama nyo, lalo na yung mga hindi naman talaga nagpa-farm, boss, kailangan ganito, ganyan, ganyan, ganyan. Umabot na kayo ng mga 80 mil, ala na. Di ba? Tapos na pag ganon, GoFam.